Tuluyan ng pinawalang sala sina dating Senate President Juan Ponce Enrile, dati niyang Chief of Staff na si Gigi Reyes at Janet Lim Napoles para sa kasong pandarambong kaugnay sa pork barrel scam. Isang dekadang dininig sa korte ang kaso, pero ayon sa Sandiganbayan, kulang ang mga ebidensya. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Matapos ang sampung taon, tuluyan ng pinawalang sala ng Special Third Division ng Sandiganbayan si Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile. Para ito sa kasong plunder na isinampa sa kanya kaugnay ng mahigit one hundred seventy-two million pesos na pork barrel scam. Si Enrile ang ikatlo at huling senador na napawalang sala matapos akusahang tumanggap ng kickback galing sa pork barrel. Una na kasing na-acquit noon sina Senator Bong Revilla at Jinggoy Estrada.
I, I, I knew all along that I'll be acquitted because I've not done anything.
Sa promulgation kanina, personal ding dumalo ang iba pang akusado na sina Janet Lim Napoles at ang dating Chief of Staff ni Enrile na si Gigi Reyes. Gaya ni Enrile, inabsuelto rin ng korte ang dalawa sa kaso. Nag-ugat ang plunder case laban sa tatlo sa alegasyong tumanggap ng kickback si Enrile mula sa sarili niyang Priority Development Assistance Fund o P D A F na sinadya umanong ilaan sa ghost projects ng mga bogus na N G O ni Napoles. Bilang kapalit, may nakuha umanong porsyento si Enrile na ipinadala ni Napoles kay Reyes. Yun nga lang, base sa desisyon ng Anti-Graft Court, iginiit nitong nabigo ang prosekusyon na patunayang may sabwatan sina Enrile at Napoles. Hindi raw kasi sapat ang mga ebidensya nila para patunayang dawit at may kinalaman mismo si Enrile sa pamimeke ng mga N G O na pinaglaanan ng pork barrel niya. Kabilang sa mga tumistigo noon sa pork barrel scam laban kina Enrile, si Benhur Luy at Ruby Tuason. Nagpakita pa noon ng Daily Disbursement Report o D D R si Luy bilang patunay umano na binibigay na kickback sa dating senador. Pero ayon sa Sandiganbayan, kulang ang detalye sa mga salaysay at dokumento ng mga testigo para patunayang tumanggap nga ng mahigit forty-six million pesos sina Enrile at Reyes galing kay Napoles. Sa ilalim pa ng batas, kailangan hindi rin bababa sa fifty million pesos ang nakulimbat para makasuhan ng plunder. Sa paglabas nila sa korte, hindi na nagpaunlak ng panayam si Reyes, habang sina Enrile at Napoles naman aminadong masaya sa naging resulta ng kaso.
Pinasasalamatan ko yung mga mahistrado for rendering justice to all of us. And I hope that uh, the people who filed those cases against us will examine their conscience.
God is good. Thank you, thank you. Sa lahat ng nagdasal, thank you very much.
Patuloy namang pinaghahanap ang dalawa pang akusado na sina Ronald John Lim at John Raymond De Asis. Dahil naman na-acquit na, inalis na rin ang hold departure order laban kina Enrile, Reyes at Napoles. Pero si Napoles hindi pa rin makakalaya dahil may mga nauna na siyang conviction kaugnay sa pork barrel scam. Sa post naman ni Cagayan Economic Zone Authority Administrator Katrina Ponce Enrile, nagpasalamat siya sa mga sumuporta sa kanyang ama. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.